Guys, welcome to my vlog. For today's video guys, ito ang routine natin guys. Maglalakad lagi, pauwi. Pauwi tayo maglalakad. Tuwing hapon yan, gabi, or hapon gabi. Sa umaga guys, sasakay tayo ng tricycle. Ngayon kay hapon, maglalakad lang tayo. Ito yung mga dinadaanan natin sa paglalakad guys. Malapit na tayo sa palengke guys. Naglalakad lang tayo para exercise sa hapon. Please like, comment, share, subscribe, and click the notification bell for more update to my upcoming videos. Bye!